<laughs> Anong huli mo?
Baka mabali malot na lang.
Baka malaki ang mahuli mo dyan. Pero may nahuhuli naman talaga. Pag namimingwit mo, may nahuhuli din. Oo. So guys, mamimingwit kami sa ilog guys kasi walang magawa.
Hello, guys. Nga pala sinatoy.
<laughs> Dapat ibinidyo mo yung sayaw mo, Sherwin.
Taro taro, sundang mo kare mon. Sundang mo, sandal kita. Pamato. Yan yung pamato niya kanina. Kanila dito, baka makahuli ito mamaya eh.
Ay, dali, dali eh. At ang hawak ng pescador, nagkahinintay na.
Puyat yung kagabi.
Apat maganda para masibad.
Yeah.
Guys, ang pamingwit dito sa amin ay yari lang sa, ano tawag ito? Usiw?
Bagakay.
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 Hindi tulad nung nabibili. Yan, bagakay at tawag. Para siyang, oh, parang kawayan.
Ito ang yaba.
Duli bala. Ay, kabalaka.
Mali sa tana.
<laughs> Sigma kwanta. We are here again. Kung saan may mahuhuli. Ano man ang dami. Lumaki na naman ang ilog ay ano. Kuha na naman ang malaki. Pante, saan ka mo palunod? Eh, ikaw ang kapag sa ilog. Amo, mamamatay ka, batang-bata mo pa. <laughs> Ang pante. Yan, kapain na guys. Ang pain nila ay bulate.
Bulate.
Awan. Ito may Martimon.
Ikaw baga naghukay?
Buti ko ikaw makain.
Gat, naghukay ako ah.
Yaman.
Maglalagay na sila guys ng pain. Oh, ang pigsa, ang pigsa.
O, ang pizza, naggutom.
<laughs> Kanya-kanya silang naglalagay ng pain sa kailang pamingwit. Sino kaya ang una makakahuli sa inyo? Yung stand na baka maiwan. Parang wala na din mga kimpi ano? <laughs> Yun ay nagalaw pag meron ng sibad, may nagalaw ang nylon.
Para ang tahimik ng ilog. Wala pang nasibad ano. Baka sa gabi. Wala kayong lagayan. Ang liliit.
Hindi ko matanggal.
Yes, ang liliit pa niya. Ano yan?
Bunog.
Bunog. Asa yung isa? Malaki, hirapan kang tanggalin. Oh. Sa tubig. Kalpas na yon. Hey guys, may huli siya oh. Eh, lapit ka rin dito to eh. Itulak dito. Igayaan mo dito. Wala. Nasaan na? Ayun, may huli. Laki-laki siya. <laughs> Dalawa. Sabi ko na, sunod-sunod na yan ay. Sunod-sunod na yan. Wala nang huli. Eh, kumusta ka dyan, Toy? May huli ka na dyan? <laughs> Nanatahimik ka dyan na. Ang layo pa man ng bundok. <laughs> Ken, maya-maya para apain mo, wala ka dyan nahuhuli. Ubos ang pain, walang huli. Nalala ko si Kuya Nomer dati. Doon sa dam namimingwit din. Yung kakamandi paghila ng ganyan, no? Sabitan dito sa tainga. <laughs> Hirap pag baka din tanggalin yung biwas. Takot ko ay.
Itaas, isabit mo ano, no, dito.
Taas, mamaya nga ni.
Dito. Nahuli siya guys, oh, yung bata, yung pamangkin ko. Wow. Yan. Talo kayo ni Baste. <laughs> Ang laki ng huli niya ayo. <laughs> Siya na si Baste. <laughs> Nainggit. Yaran. Tilapia. May tilapia para sa ilog ayan, oh.
Dito sa baril.
Baril yan, binaril mo yan? Hello.
Eh, tama oh.
Diskat. Walang kwentang bingwit mo pala eh. <laughs>
Partida, malabo pa ang tubig.
Tama. Lilipat kami ng pwesto guys. Matumal dito ang huli. Lilipat kami ng pwesto. Lilipat kami sa taas. Ganda dito, lilom pag sa ilalim ng gubat. Ilalim ng mahuganihan. Yung tingin nito, ihawin natin. Ayoko. Sino nga ni ay uho? Kasawag ba ito na? Alin? Ganda nun. Bangin guys, oh. Yung ilog na rin sa taas. Agoy. Dati dito malalim ang languyan. Dati dito. Agoy. Taran. Mabit.